So, magandang araw mga kaantabay. Meron tayong uh, tinatawag na uh, binigay sa atin ay matagal na sa, ng ating mga kaibigan. So titingnan, bubuksan natin ito uh, para malaman natin kung meron siyang laman. Ito ay mismo nakalagay sa aming sa loob ng bahay. So tingnan natin kung meron siyang laman. So karaniwan kasi yung iba merong laman. No? So ito yung uh, bungang kahoy ng ipil-ipil. Ano? So ito wala naman dito sa aming uh, ipil-ipil, kaya ng ipil-ipil, pero nasa uh, balkon namin ito. Ano, nakalagay mismo sa upuan. So wala kaming wala kaming kasamang bata o naglalaro. So titingnan natin kung may laman ito. Uh, na yung ano natin, yung itong bunga ng ipil-ipil. So tingnan natin mga kaantabay. Yung kasing iba ay merong laman. Wala, nadurog na. O meron siya mga kaantabay ito. No? So meron siyang laman. Tingnan natin kung meron pang iba. So meron pa siyang laman mga kantabay. Okay. Meron siyang laman. Di bale, ang laman mga kantabay, saktong tatlo lang. Ayan. Kala natin mga kantabay walang laman. So yung uri ng uh, gamit o tawagin natin na hiyas. Ano? Bakit ko nasabing hiyas? Kasi galing sa kalikasan o galing sa bunga ng puno. Ano, so di lahat ng ano ng mutya ay nanggagaling sa bato. Meron din bunga ng kahoy. So ayan. Yan, maganda, uh, nagbigay na bagay sa atin yan, uh, mga kaibigan natin na Capricorn na kung saan ay yung kalamitan na nagbibigay. Yung mga diwata, pero bihira yon.
Ayan mga kantabay. Itong mga kantabay ay inano lang natin. Matagal ko na tin-, tinago ko lang itong mga kantabay. So di bali tatlo yung, ano, tatlo yung, uh, binahagi sa atin ng ating mga kaibigan. So maganda ito sa gamutan, ano, sa particularly sa mga naengkanto at sa mga nakulam na barang, at uh, kaya huwag natin na pangdepensa din ito mga kantabay. So doon dito sa loob ng ano, ng dahon ng ipil-ipil ay meron lang talaga siyang tatlo. Kala ko nga po ay walang laman, no? So yan, pinisil ko kanina talagang wala. At uh, may sa, sa bulag din siya mga kantabay. So ayan, napakaganda niyan mga kantabay. So ngayon, so ngayon mga kantabay, ang gagawin natin ay sisilid, sil, ah, sisilid natin ito dito. At uh, gagawin natin dito ay ihalo natin yan sa mga gagawin natin na garapa na sangkap na uh, ano, sa tinatawag natin na pangdepensa. So, yan. So lalagay naman natin yan kasi meron pa akong iba nito mga kantabay. Eh, oh, nagpapare, ah, nagpapabigay daw ang uh, diwata. Ano, yung itong tatlong ito, diwata daw nagpapabigay, uh, based doon sa mga ating kaibigan, no? So kapre lang daw yung naghatid at diwata daw po yung nagpapabigay. Okay, so ano naman natin siya. Nakakuha na naman tayo ng panibago na magagamit natin. So yan, ayan po mga kantabay. At uh, meron pa tayo mga kantabay na yung dating pinakita ko sa video, ito yung bigay naman na ito talaga yung bigay ng ating mga kaibigan na kapre hiyas na balite. So ito yon. Napakaganda din yung mga kantabay kung titingnan niyo. Ayan. No. So kung sa, sa ating binibigay itong mga ganitong hiyas din lang, no? Na tanda ng nakipagkaibigan sila sa atin. So kusa po itong binibigay, ano, sa atin. Hindi natin yan hinanap o hindi natin hinanting yan mga kantabay. Ayan, so lalagay natin sa, isilid natin sa bot, sa bote para uh, hindi siya mawala. Sa lakas ito mga kantabay. Sa diwata naman makalatin din yan. So lagay na natin siya dito. So yan. Yung ano, hiyas ng ipil-ipil at hiyas ng tinatawag natin na balite. Ayan, kung Napadaan ka lang po sa aking YouTube channel mga katabay. Please subscribe, like, and share at uh, click po ang po at malaking tulong po sa ating uh, sa YouTube channel po na. So God bless po at, at ingat po tayo lahat. Ayan, magandang umaga.